At ang pangalan ng lalaking iyon ay Sun Woo. Matapos makaligtas sa bangungot na iyon, determinado si Sun Woo na bayaran ang dugong utang na ito anuman ang halaga. Nagsisimula ang kwento noong si Sun Woo ay isang tapat na tauhan pa ng boss na si Mr. Kang. Sa nakaraang 7 taon, hinawakan ni Sun Woo ang lahat ng sobrang linis at perpekto. Isang beses, may ilang mga siga na pumunta sa restaurant para manggulo. Oras na ng pagsasara pero tumanggi pa rin silang umuwi. Kaya, tahimik na pumasok si Sun Woo sa silid na may malamig na mukha. Pagkatapos tapusin ang trabaho, bumalik si Sun Woo para magulat sa kanyang boss. Nakakuha si Sun Woo ng walang katapusang papuri mula kay Mr. Kang. Gayunpaman, may idinagdag si Mr. Kang sa tono na may babala, kahit gaano kaganda ang matapos ni Sun Woo ang 100 gawain, kapag nagkamali siya kahit kaunti, mawawala sa kanya ang lahat. Pati ang buhay ni Sun Woo ay walang exception. Pagkatapos, binigyan ni Mr. Kang si Sun Woo ng isang mahalagang bagong gawain. Kamakailan, nadiskubre ni Mr. Kang na ang kanyang kasintahan ay may maraming kahina-hinalang kilos. Kaya gusto niyang lihim na bantayan ito ni Sun Woo upang malaman kung may ibang lalaki ba siyang nakikita. Kapag ito ay totoo, dapat agad itong ayusin ni Sun Woo. May matinding pag-iingat, sinunod ni Sun Woo ang mga tagubili ni Mr. Kang at nagdala ng regalo sa bahay ni Hee ayon sa plano. Bawat kurba ng kanyang katawan ay hindi iniwan ni Sun Woo ng tingin kahit isang segundo. Pero dahil ito ay babae ng boss, hindi nang ahas si Sun Woo na mag-isip pa ng higit. Pagkatapos ng kanyang trabaho, gumawa siya ng dahilan para umalis ng magalang. Ngunit ang totoo, lumabas si Sun Woo para patuloy na magbantay ng hindi napapansin. Hindi nagtagal, may kotseng dumating para sunduin si Haisu. Mabilis din siyang sinundan ni Sun Woo nang hindi nawawala sa paningin. Pumunta si Sun Woo sa isang bar na may masiglang atmosfera. Doon, nakita niyang sumasayaw si Hyo kasama ang isang estrangherong lalaki, pero pagkatapos noon, wala nang nangyari. Sa gabi, sinundan ni Sun Woo silang pauwi, ngunit ibinaba lang ng lalaki si Hyo sa gate at umalis. Dahil dito, naisip ni Sun Woo na normal na magkaibigan lang si Haisu at ang lalaki. Kinaumagahan, ayon sa tagubilin ni Mr. Kang, dinala ni Sun Woo si Haisu para kumain ng masarap. Pagkatapos noon, dinala niya ito sa klase ng viola ayon sa schedule. Mula sa labas ng pinto, nakatitig lang si Sun Woo kay Hisu na may paghanga. Ito rin ang unang beses na tumingin si Sun Woo sa isang babae na may umaapaw na emosyon. Ang malambing at nakakaakit na tugtog ng viola ay nagpapatibok ng puso ni Sun Woo. Hindi inaasahan, may masamang nangyari sa sandaling iyon. Ang mga siga na binugbog ni Sun Woo noong nakaraang araw ay mula sa karibal na grupo. Gusto nilang harapin si Sun Woo upang tapusin ang sama ng loob.
Kung pumayag si Sun Woo na humingi ng tawad, matatapos na ang lahat. Pero sa isang matigas na tao tulad ni Sun Woo, imposible iyon. Dahil dito, lalo pang lumala ang sitwasyon. Naging pan sila ng galit kay Sun Woo. Sa oras na iyon, bumalik si Sun Woo sa klase ng viola para sunduin si Haisu ayon sa plano. Hindi inaasahan, ang lalaking nakita niya kahapon ay biglang lumitaw. Siya mismo ang naghatid kay Haisu pabalik kay Sun Woo nang hindi niya alam. Tahimik lamang na sumunod si Sun Woo sa kanila na may tumitinding hinala. Nadiskubre niyang pumasok ng magkasama sina Ho at ang lalaki sa bahay, kaya lalo siyang naghinala. Dahil dito, diretsyong pumasok si Sun Woo nang walang pag-aalinlangan. Tiyak nga, lahat ay gaya ng iniisip ni Sun Woo mula pa sa simula. Sina Hisu at ang lalaki ay hindi magkaibigan. Sila ay totoong magkasintahan. Pagkatapos, kinuha ni Sun Woo ang kanyang whip phone para tawagan si Mr. Kang at magulat. Ngunit nang makita ni Sun Woo ang mga mata ni Hai Su, hindi niya magawang gawin iyon. Alam ni Sun Woo na kapag ginawa niya iyon, tiyak na mamamatay ng malagim ang dalagang ito. Kaya matapos ang ilang segundong pag-aalinlangan, nagpasya si Sun Woo na patawarin sina Haisu at ang lalaki sa kondisyong mula ngayon, hindi na sila dapat magkita kahit minsan. Magpapanggap si Sun Woo na walang nangyari upang manatiling lihim ang lahat. Sa pauwi, napakaraming iniisip ni Sun Woo, litong-lito ang kanyang damdamin. Alam ni Sun Woo na ang ginawa niya ay maaaring magdala ng matinding panganib sa sarili niya, ngunit sa hindi malamang dahilan, hindi siya nagsisi sa kanyang desisyon. Nalungkot si Sun Woo nang may isang binatang nakamotorsiklo ang nang-asar sa kanya ng walang dahilan. Sinubukan ni Sun Woo na balewalain ito para maiwasan ang gulo, ngunit lalo pa itong nangulit. Ngunit nang gabing iyon, may nangyari. Dumating ang boss na si Mr. Kang upang hanapin si Haisu nang may galit na galit na mukha. Nakita niyang iniiwasan siya nito, kaya napagtanto ni Mr. Kang na nagbago si Ho. Sigurado siyang may lihim itong ginagawa sa likod niya. Samantala, sa pribadong bahay ni Sun Woo.
Pagkagising niya, nakatali na si Sun Woo at nakabitin sa ere ng miserable. Binigyan nila si Sun Woo ng huling pagkakataon para mabuhay. Kung hihingi si Sun Woo ng awa at magsusorry sa nangyari noon, agad siyang palalayain. Ngunit ang dalawang salitang iyon, sorry, ay wala sa diksyonaryo ni Sun Woo. Kaya ayaw na nilang magsayang ng oras sa kanya. Agad silang naghanda ng mga kagamitan para brutal na tapusin si Sun Woo. Biglang tumunog ang telepono ni Sun Woo. Ang tumatawag ay walang iba kundi si Mr. Kang. Nakiusap si Mr. Kang sa mga siga na dalhin si Sun Woo sa isang malapit na bakanteng lote. Akala ni Sun Woo ay ligtas na siya mula sa impyerno. Ngunit hindi niya inaasahan na sa sandaling iyon, darating ang trahedya. Nakatayo sa harap niya ang boss na tapat niyang pinagsilbihan sa loob ng 7 taon. Sa buong panahong iyon, hindi siya nagkamali kahit isang beses. Ngunit alam ni Sun Woo na ngayon, napakalaking problema ang kanyang hinaharap dahil pinatawad niya ang magkasintahan at hindi ito iniulat. Hindi niya inasahan na ang pagkakamaling iyon ay magbabayad siya ng napakataas na halaga. Kung isa lamang siyang ordinaryong tao, tiyak na hindi niya kayang mabuhay mula sa bangungot na iyon. Ngunit dahil sa matibay na kalooban na hinahangaan maging ng langit, nagawa pa rin ni Sun Woo na makabangon ng matigas ang loob. Sa oras na iyon, nasaksihan ng tauhan ni Mr. Kang ang buong pangyayari. Humanga siya sa tatag ni Sun Woo at nais niyang bigyan ito ng huling pagkakataong makabawi. Dinala niya si Sun Woo upang maglinis at mahimasmasan. Pagkatapos ay binigyan niya ito ng telepono. Kailangan lang tawagan ni Sun Woo ang boss na si Mr. Kang at sabihin ang buong katotohanan, at agad siyang palalayain ng walang kaso. Ngunit alam ni Sun Woo na kapag inamin niyang may naramdaman siya para kay Hu, hindi lamang siya ang mamamatay kundi pati si Haisu ay malalagot din.
Nang marinig ni Mr. Kang ang balita, napuno siya ng matinding galit na halos sumabog. Matapos ang maraming taon na naglingkod si Sun Woo kay Mr. Kang nang may katapatan, alam na alam niya kung ano ang uri ng pagkatao ni Sun Woo. Ang dugong utang ay dapat bayaran ng dugo. Ngunit wala nang ibang paraan si Mr. Kang upang maiwasan ito. Kailangan niyang utusan ang kanyang mga tauhan na hanapin si Sun Woo kahit saan. Samantala, gamit ang kanyang koneksyon, pumunta si Sun Woo sa lugar ng ilang ilegal na nagbebenta ng armas. Sinabi ni Sun Woo na nais ng boss ni Mr. Kang na bumili ng ilang dekalidad na baril, ngunit nagbigay ng nakakagulat na hamon ang leader ng grupo. Maglalaban sila sa pagbuo ng baril. Kapag nanalo si Sun Woo, ibebenta niya ang baril dito nang walang problema. Ngunit kung matalo si Sun Woo, pauuwiin siya ng walang dala. Kaya nagkaroon ng baril si Sun Woo nang hindi nagbabayad. Pagkatapos noon, kinuha ni Sun Woo ang lahat ng baril at umalis. Pumunta si Sun Woo sa tauhan ng karibal na grupo. Inutusan niya itong tawagan ang kanilang pinuno at sabihing pumunta ito sa lokasyong itinukoy ni Sun Woo. Dumating din si Sun Woo doon ng may maingat na paghahanda. Nang makita siya, lubos na nagulat ang lalaki. Hindi niya akalaing makakaligtas pa si Sun Woo mula sa impyerno, ngunit siya rin ay tuso at mapanlinlang.
선우 씨.
Mabigat na nasugatan si Sun Woo bago pa siya makaganti. Sa sandaling iyon, labis na natuwa ang kalaban na may nakakalokong ngiti. Sinabi niyang kung hindi kayang patayin ni Mr. Kang si Sun Woo, siya na mismo ang gagawa nito. Pagkatapos noon, tinawagan ni Sun Woo ang matandang si Mr. Kang napuno ng galit ang boses. Sinabihan niya itong maghanda dahil paparating na ang kamatayan. Nang marinig iyon, lubos na naguluhan at nataranta ang boss. Hindi niya inakalang darating ang araw na haharap siya sa mismong halimaw na siya ang lumikha. Para mapigilan si Sun Woo sa anumang paraan, pinakilos ni Mr. Kang ang lahat ng kanyang tauhan upang protektahan siya. Hindi nagtagal si Sun Woo sa paghahanap. Natagpuan na niya agad ang kinaroroonan ni Mr. Kang. Pumunta si Sun Woo sa banyo at maingat na nilagyan ng bala ang lahat ng baril. Pagkatapos, ginamo niya ang sugat sa kanyang tiyan upang pigilan ang pagdurugo. Pagkatapos noon, mabagal siyang lumakad palabas na may matatag na tingin, at eksaktong nakasalubong ang lalaking minsang binali ang kanyang braso.
이쪽으로 오시면 안 됩니다.
Tinatanong ni Sun Woo si Mr. Kang kung bakit niya ito tinrato ng ganoon. Sa loob ng 7 taon, naglingkod si Sun Woo sa kanya tulad ng isang tapat na aso, ngunit nagawa niyang ibaon ng buhay si Sun Woo. Sa sandaling iyon, hindi alam ni Mr. Kang kung paano sasagutin iyon. Sa kanyang mga huling sandaling puno ng panghihinayang, sinubukan pa rin ni Sun Woo na kunin ang kanyang telepono para tawagan si Hu sa huling pagkakataon, ngunit wala nang sapat na lakas si Sun Woo para sumagot. Sa oras na iyon, naalala ni Sun Woo ang imahe ni Hu habang tumutugtog ng malambing na viola, at umupo siya habang pinagmamasdan ito sa kanyang alaala, nakangiti ng may kasiyahan.
그 모습을 본 스승이 기이하게.
Isang trahedyang pagtatapos ngunit nag-iwan ng hindi mabilang na emosyon sa mga manunood. Iyan ang kabuoang nilalaman ng pelikula. Maraming salamat sa panunood. Paalam at hanggang sa muli.